Ayan, Kuya Marvin. Long time no see.
Oh, hello. Ah.
<laughs> Ikaw ba ngayon?
Oo. Ako naka-assign.
Oo, ayan. Oo.
<laughs>
<laughs> Ang gaganda ng ano, dala ngayon. Oh. Ayan, oh.
Dito ba tayo?
Ito, ano to?
Ah, Scottish Fold, Persian.
Scottish Fold pala to. Pero hindi siya pure, no?
Oo, cross lang siya.
Persian yung ano niya.
Oh.
Ah, ganyan pala itsura ng ano.
Kaya naka-fold yung tenga.
Ang cute, no? Lalaki yan?
4-5 lang to. Ah,
Parang babae.
babae.
Hindi pa maano, no?
Babae, babae.
Ah, babae. Ilang months na to?
2 months.
Ang cute, no? Magkano yan, kuya?
Kaya, 4-5 lang.
Wow, Scottish Fold, oh. 4-5 lang. Ang cute.
Oh, 4-5 lang yan.
Oh. Itong isa kapatid niya ba to?
Hindi.
Ay, hindi. Ito, ano to, babae din.
Babae tayo. Lalaki.
Lalaki.
Lalaki. Ito, lalaki rin. Ah, ito, lalaki rin. Cream.
Uy! 4-5 lang, di ba? Oh.
Oh.
<laughs> 4-5 lang, di ba yan?
Oh, 4-5 lang din to.
Okay. 4-5, 4-5 lang.
Oh, 4-5 lang. Mura. Paubos na yan.
Oo, paubos na lang.
Paubos. Yan. Tapos dito. Ito mga ginger.
Makapit. <laughs> Uy, ang ganda ng mata nito.
Kapit sila eh. Yan. Ito, doll face, oh.
Laki, oh. Oo nga.
Oh. Ito, 6K lang.
Babae yan.
Oh, babae ito.
Oh, yan, babae.
Ito, lalaki.
6K lang din.
Oh, 6K lang din.
Oo.
Pero pre-cage na yun.
Free cage siya.
Oh, pre-cage na yun.
Ano, ang ganda, oh. Laki ng mata ng isa.
Oh.
Eh, itong isa.
Ayan, EXO.
Andito pa siya.
Lalaki ba rin to?
Lalaki.
Lalaki.
Oo, ayan. Ganda. 6'5 lang din yun.
Oh, 6'5".
6'5 to.
Puro 6'5 pala to. Yung,
Dito meron tayong mga white. Ito. Ito, 10 months to.
naku, laki niya na.
Lalaki.
Oh.
Oh.
Ganda. Ang laki, oh. Ganda ng buntot, ah.
Oh.
Oo. Ayan.
Ito, 6'5" lang din.
6'5 lang.
Oo. Para maubos na.
Ganda. Oo, paubos sila ngayon eh. Yan, 6'5, negotiable pa ba yun?
Pag-usapan na lang.
Pag-usapan, pwede pa naman.
Basta message lang sila.
Oo. Ayan na yung next natin.
Ito, 5 months.
Ang laki ng mata. <laughs>
Babae.
Oh, ayun, oh, babae ah. 6'5" lang dito.
6'5 lang din to.
May konting ano siya, oh, ang galing oh. Yun lang, tuldok.
May ano siya, spot, may spot na maliit.
Oo, naman. <laughs> Ang galing, oh, 6'5".
Ayan.
Mga Persian to eh, no, kuya?
Nalabas ko pala. Eh, isa.
Wala na ba?
Yan, add eye.
Oo, ito oh.
Add eye yung isa.
Kasama ba yon?
Magkapatid sila. Ayan, kapatid.
Ay, ang ganda ba ay pala tong isa.
Add eye yan.
Ano, rare yung ano, by eye talaga eh, no? Oh, ang ganda ng mukha nito. Babae ito?
Para sila babae.
Magkano ang ano natin? 6'5" lang din.
6'5 lang din yan.
Puro 6'5" pala tayo ah.
Oo. Oh. Mababa lang para makukuha sila.
Eh, ito. Ano, tinulugan tayo kanina, gising na gising na. Ang ganda.
Yan yung Siberian.
Ayan oh. Hit na to ah.
Kahit na yan.
Kasi 10 months na ba to? Bakit yung sa atin dito? Ang laki nga oh. Babae ah, hit na. Swerte makakabili kasi pwede na kagad pang-breed.
Pwede na pa kasta.
Magkano dyan?
Ito, 7.
Ah, 7. Ganda naman kasi, linis eh. No?
Pwede pag-usapan yung free. Pwede din free cage.
Oo. Kayo na makapag-negosasyon kay Kuya Marvin.
Oh, basta message lang sila.
<laughs> So, sobrang hit niya kung saan siya umaano, no? Ganda.
Yan.
<laughs> Oh, humihila pa, no?
Yan o.
Oh, yun, oh.
Malapit. Malambing.
Oo, lambing pala to. Ang ganda, no?
Laki niya.
Parang main ko na yung itsura kasi. Oh, ayan, ah. 7. Ano, number mo ba, Kuya Marvin?
Oh, sige, number ko.
Oo, pati FB page ba, isasama natin.
Oh,
Nagde-deliver po kayo, no?
oh, pwede, sir.
Everyday open ang ano, Arranque Pet Market natin.
Opo.
Eh. Thank you, Kuya Marvin.
Salamat.
Good afternoon, Boss Marlon. O, ayan. Dito tayo ngayon sa Wally Box Pet Shop. O, ayan, kay Wally Box. Kuya Marlon, ano meron ngayon dito?
Meron tayo mga paubusin agad. Mga bagong dating lang to.
O, bagong dating, oh.
Ito, Pomeranian, oh, box type. Oh.
Pomeranian Fox type. O, ayan. Ilan ba na yan, kuya?
Bigay ko na lang sa inyo, 6'5" kasama kulungan.
6'5 pre-cage.
Oh, may free cage na yan.
O, 6'5 pre-cage. Ilan ba na yan, kuya?
3 months and 2 weeks.
3 months and 2 weeks. May vaccine na siya, deworm.
Yan. Meron vaccine yan galing sa breeder tsaka deworm.
O, ayan. Meron, meron. Oy.
Tsaka meron ako dito mga Shih Tzu.
Ito, mga Shih Tzu, mukhang magkakapatid to, ah.
Ayan. Princess type.
Ito lalaki.
O, ayan, lalaki.
Ayan, bigay ko na lang sa inyo 6'5" kasama kulungan na rin.
6'5" with free cage. O, ayan.
Free cage na yan. Ito naman babae.
O, ayan.
Ayan.
Free cage din. 6'5" din.
Opo. 6'5" din kasama free cage.
O, pareha 6'5", oh, kasama yung free cage. O, ayan. Kuya, pwede natin ipakita kung ano yung free cage yan. Ay, ganito ba? Yung ganito?
Ay, ibibigay ko sa inyo yung ganito. Pipili na lang kayo kung bago kaya ganito.
Ah, kung bag, oh, yung pet carrier. O, ayan, ito.
Oo, yung picture niya.
Pili na lang kayo. O, ayan.
Pili na lang kayo.
Basta 6'5" yan, free cage.
Free cage na yan. Ito, Beagle din, oh.
O, Beagle, may Beagle dito.
Ayan. Pero sa inyo kahit 6,000 na lang.
O, 6K na lang yan, ha? Lalaki ba yan? Babae? O, lalaki.
Lalaki.
O, ayan, lalaki.
Ayan.
6K na lang.
6K na lang to.
Negotiable ba ba yan?
Negotiable pa.
O, negotiable pa.
Ayan.
O, ganda oh. Ganda oh. 6K. O, ayan. Mura kuya, 6K ah.
6K na lang yan. Tsaka ito pa, may pa ako dito. Babae to, babae.
Kapatid ba yan nung nasa baba?
Opo, magkapatid niya tatlo.
O, magkapatid. O, ayan, meron din dito.
Tsaka may vaccine na to ha. Yung vaccine niya galing talaga sa veterinarian.
O, ayan, may vaccine na daw yan ha. O, ayan.
Legit yung vaccine nito.
6K din yan.
6'5".
O, 6'5".
O, kasama cage.
Ah, sorry, 6'5 nga pala. O, kasama cage.
Opo.
O, ayan ha. Kasama na rin to, kuya.
Oo.
6'5 na rin to. O, ayan.
6'5 din kasama cage.
6'5 na rin. Ha. Sa mga gusto ng Shih Tzu, ayan, ang kalat ng Shih Tzu ngayon dito.
Kakalat na dito dito. So, Boston Terrier.
Ano, Boston Terrier nga to ah.
Ayan. Tag 8'5 na lang to.
O. 8'5.
Oo, ito lalaki.
O, 8'5, lalaki oh.
3 months. May vaccine na rin.
Sa babae, 8'5 na rin.
Opo, ito babae.
Ah, wala namang ano, wala nang diferensya.
Wala nang diferensya para maubos agad.
Parehas lang. O, parehas 8'5.
Parehas na agad.
O, ayan, oh, Boston Terrier. Ilan ba na uli, kuya?
3 months.
3 months. O, ayan, lalaki at babae, no?
Babae, lalaki.
O, ayan, 3 months.
Meron din ako dito, Beagle, oh. Ayan.
Ayan, meron.
Beagle Golden.
Ah, ito medyo ano to, long hair, ano no, long coat.
Long hair, long coat. Lemon.
Lemon, oh, lemon.
Ayan.
Dito magkano, kuya?
Lalaki, lalaki. 6,000 din, same price.
O, 6,000 lalaki. O, ayan. Beagle long coat, o, ayan.
Ayan, ganda niya, no?
Hindi niya kapatid yun?
Hindi.
Ah, hindi. O, ayan, magkaiba.
Iba yan. Dito, meron din ako dito, Chow Pum.
Chow Pom. O, ayan, Chow Pom. Ilan ba?
5'5" na lang.
5'5". Ilan ba na yan, kuya?
2 months and 2 weeks.
2 months. O, ayan. Babae, lalaki, no?
Lalaki. Ito pa, Beagle, oh.
Ah, long coat din yan.
Long coat din.
Lemon din ba yan?
Ano po?
Ah, hindi, hindi lemon. O, ayan, long coat. Sige.
6,000 din yan, 6,000.
6K din. O, ayan, 6K ganyan, ah.
Ayan.
Meron pa?
Yung pusa natin.
Okay, sige, sige. Ano natin. Susunod na natin po sa ano.
Eh, diretso na lang natin.
Ayan, tara.
Ayan, mga bago, oh.
Ang dami ah.
Naghanap ng Himalayan, meron ako dito. Ito lalaki.
Oh, Himalayan, no?
Lalaki, bigay ko na lang sa inyo ito, 6'5".
6'5". O, yan, 6'5", Himalayan.
Ayan.
Yung isa, Himalayan din yun, ano?
Ito Himalayan. Ito babae naman.
Oh.
Bigay ko sa inyo kahit 6'5" din.
6'5" din.
Mga negotiable pa yan.
Ilan ba na yan, kuya?
7,000 po.
Ilan ba na yan?
2 months.
2 months.
Ayan. Running to 3 months na rin yan.
Ayan, oh, ang ganda, oh.
Ayan, oh. Persian.
Ito, Persian, no?
Babae.
Tortoise ba to?
Opo, same price na lang po.
6'5". O, yan, 6'5 na lang din.
6'5". Kasama na yung bag niyan.
Oh, may bag din pala to. May free cage din.
Oo. May free kit siya din. Ito pa, oh. Bigay ko na lang ito sa inyo kahit tagpa 5'5" na lang niya to. Tagpa 5'5", oh.
Ito, 5'5". Persian to, Persian.
Persian.
Ito parang gray, no?
Gray.
Marble gray, no?
Pa 5'5" na lang dyan, pa 5'5".
5'5", ito parang tuxedo. 5'5" din.
Sige, pa 5'5".
O, yan, puro 5'5 yan, ha. Lalaki at babae na yan.
Babae, lalaki.
Okay, free cage din.
Opo, may free kids din. Tsaka, ito, meron din ako dito, mga white. Sa gusto. Bigay ko na lang sa inyo kahit 7,000.
O, yan, 7,000, no?
Medyo mataas naman yung, opo, pure white.
Pure white, no? O, pure white na mga Persian kitten.
Ayan. Ito.
O, yan.
Ayan.
7,000 kahit lalaki at babae yun.
Oo.
O, yan, pare-pareha sila.
Ayan.
O, yan. Ito may mas medyo malalaki ka na rito ng konti, ah.
Ito, kulay green.
Ayan, kulay gray. Maganda ng buntot, oh. Kakapal, oh.
Ayan. Ganda buntot niyan.
Oh. Ito parang kaliko to, ah.
Liko.
Oh.
Bigay ko sa inyo kahit 7,000 na lang.
7,000 na lang din. Babae.
Kaya tingnan natin. Babae.
Oh, babae, oh, kaliko. Oh. Ilan ba na yan, kuya?
3 months.
3 months pa lang, oh. Oh, yan, oh. Ang ganda. Magkano ulit, kuya? Magkano ulit dito?
7,000.
7K. Oh, yan. Ito, 7K din.
Ah.
Gray naman to. Ang ganda, oh.
Ayan.
Oh, Persian yan, ha.
Ito, bigay ko sa inyo kahit 3,500 na lang.
Ito, 3.5. Persian din ba yan?
Hindi ko alam ito eh.
Parang kaliko, eh, no?
Ito.
Persian. Oh, ayan. 3.5.
3,500.
Oh, yan.
Ito po, kaliko. Ayan, maganda, malaki, adult. Ayan.
Ayan, oh. Oh, ang ganda, oh. Ito magkano?
7,000 na lang.
Oh, 7,000 na lang din.
Ayan.
Oh, yan.
Ayan.
Meron pa siya rito, oh, ito.
Ito pa, maliit.
Ito, ang liliit pa, oh.
5,000 na lang to pa, 5,000.
Ito, 5K. Parehas Persian din, no? Oh, 5K.
Ayan.
Wala na, Kuya Marlon.
Wala na.
Ayan.
Yan lang yung mga available natin. Tsaka text nyo na lang ako pag may gusto kayo.
May shoutout ka ba?
Shoutout sa mga followers and viewers sa Ride and Roll.
<laughs>
Tapos, paki-subscribe na lang sa Wally Bogs Pet Shop.
Okay, okay. Thank you, ha, Kuya Marlon, ha.
Thank you.
Salamat, salamat.
Hello, Kuya Jan Jan. Yun.
Ito, Choco.
Ganda. Choco ka, oh.
Lalaki yan guys ha.
Ayun, ang ganda. Laki.
Ex-Persian po yan. Bali ito 4 months.
4 months na. Ba, lalaki, no?
Lalaki po.
How much ang Kuya Jan?
Bali 7.5 po kasama na rin kulungan.
Okay.
Siyempre mamimili na lang po kayo kung kulungan o yung dumihan nila.
Oo. Pili na lang, isa lang, no?
Opo.
Oh.
Bag, meron din tayong bag.
Pag,
Bag. Ito meron tayo.
pet carrier na, ano, bag, ano, ayan, but, uy, laki niya na.
Ito, ano to, lalaki.
Blue eyes, oh.
Pang-start na to, 1 year na to guys.
Oo, 1 year old na, no? Magkano dyan, kuya?
Bali, bibigyan natin ng 6.5.
6'5" na lang. Ayun. Naantok.
Naantok pa.
<laughs> Tulog pa.
<laughs>
Sa loob pa.
Meron pa po tayo.
Ayan, eh, dito tayo.
Natulog yan ah.
Ano to?
Tulog.
<laughs> Loob to eh, oh. Ilang months na to, kuya?
Bali, 2 months po.
Ah, may ilaw ba ako? Ayun, may ilaw pa. 2 months, magkano na lang ang bigay natin?
Bali, bibigyan ko lang dyan ng 5.5 kasama po kulungan.
Okay, 5'5" lang, ha?
Sa mga viewers po ni Ride and Roll.
Oo, ano? <laughs>
Mag-going lang po kayo dito, bababa ko pa yung presyo.
Oh, ito.
Pagpili natin, dumudumi.
Ay, oo nga. Ano ba? Ito na lang mukha. <laughs>
Bali, ito, lalaki to guys. Yan, lalaki yan. <laughs> Bibigyan ko lang din ng 5.5 yan.
Magkano dyan? Mura lang, no? Tuxedo yun, ha? 5'5". Uy, ba't nandito pa to?
Yan, meron nakakuha na po yan. Ha? Bali, kukunin na lang po yan bukas.
Ah, pipick upin. Kaya ano, ayan, ha? Babae yan, eh, no? Okay.
Bali, ito yung Himalayan Persian natin.
Himalaya natin, opo.
Bago lang din yan. Ibigay ko lang din yan ng 5.5.
5'5" na lang.
Babae yan.
Ah, ito, babae, ah. Ayan. Ah, malaki na baby pa, no? Oh, ang ganda ng mukha. Tutulog, ah.
Tulog.
Ang ganda rin ng mukha nito.
Babae po yan, tuxedo.
Okay. Magkano dyan?
Bibigyan ko lang din po siya ng 5'5".
5,500 na lang. Ayan. Ito rin, oh, black din to ah.
Opo. Ito, babae.
Babae pala to. Oh, ayan, oh, pati mata.
Babae.
Magkano dyan, kuya?
5'5" na lang din po.
Okay. Puro 5,500 pala tayo. Ito rin.
Ayan, babae. Bibigyan ko lang din.
5,500 na lang.
Opo, 5'5" na lang din po yan, babae.
Pare-parehas ah. Ay, ganda nito.
Ito, hindi pa nakukuha ito. Ito. Sa mga lalaki po.
Lalaki ba to?
Yan, bali 1 year na rin po siya.
Mm-mm.
Bibigyan lang din po yun ng ano, 5'5".
5,500 na lang din.
Opo, 5'5" na lang din po yan. Ito, Himalayan natin.
Mm-hmm.
Babae yan.
5,500 na lang din. <laughs> Itong Himalayan na malaki.
O, ito, buntis na to. Yung Himalayan natin.
Ay, buntis ba to?
Oo.
Ako, laki oh.
Yan, pauna na lang kung makabili sa kanya, buntis yan guys.
So,
Bibigyan ko lang din po ng 5'5" yan.
swerte makakuha pala nito, no?
Babae.
Mm-hmm.
Bali yung lapang, mas sa kanya, yung nasa taas, yung puti.
Oo. Ah, yun yung ano man sa kanya, ng pan-stud, ano? Wala na.
Wala na po guys. Maraming salamat po sa mga nanonood dyan sa YouTube channel ni Ride and Roll. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe.
Ayun, thank you, ah. Yun.
At pindutin na rin po yung notification bell.
<laughs> Okay. Thank you, Kuya Jan.
Maraming salamat po.
<laughs> Oh, hindi kay Kuya Eddie Boy kasi ito, kaya lang busy si Kuya Eddie Boy. Kaya mga available Persian cats niya, maliliit lang. Yung presyo, tanungin niyo na lang kaagad si Kuya Eddie Boy. Ayan.
Okay, talaga pa.
Hi! Ayan pa isa. Ayan, mga Persian to ah. Ayan, available ni Kuya Eddie Boy. Ito yung British short hair ni Kuya Eddie Boy na nag-iisa daw. Ayan. Inquire na lang po kayo ng price nila ha. Ayun po isa oh. Ganda oh. Tapos meron siya, ayan. Laki. <laughs> Siamese. Ayan, nagising talaga siya. Wala nagbabantay. <laughs> Yun lang. May mga ibon din po sila dito. <laughs> Ayan, si Janet. Uwian na.
Kaya tayo, kaya na.
Meron ano, Recto?
Oh, Recto Avenue. Sa mga nagtatanong kung saan itong Arranque, no?
Ito, ano, sa street ay intersection.
Oh, busy, busy, oh, busy.
Oo, ang dami. Ayan, nahilera lang yung mga pet dyan. Sa may massage din. <laughs> Nakahanap sila, yun. Ito. Bilisan mo, ay dumadaan. 1, 1, 2, 3. <laughs>